Yun mga idol, so isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Solano project naman po tayo. Ano po, ito po yung perimeter fence, and then additional is yung gate, saka itong tiles po ng mga column ano. So i-update din natin to mga idol. Silipin natin yung mga iniwan naming trabaho dito bago magbagong taon ano po. Yan, so yung sa palitada mga idol nitong perimeter fence niya ay tapos na po ano. Lahat po ng sa palitada niya. Then sa grills niya mga idol, itong design po namin sa harapan ay hinawig na po namin ito doon sa grills po ng sa bintana. So nahawig po itong grills ng bintana dito sa may grills po ng harapan. Iyan, no, para hindi malayo yung design. So primer pa lang po ito mga idol, and then saka natin na ano pa lang to, final coat. Minsan na yung final coat natin pag nagpintura tayo doon sa gate. Then dito naman mga idol, sa may right side elevation ng fence is tubular saka angle bar. Ganun din po dito sa left side elevation po ng bahay. Yan. Angle bar saka tubular. Yan o. Then part po ng harapan, ito lang yung nilagyan. Then sa gate mga idol, ito naman sa gate ano po. So itong main gate niya ay swing po ito ano mga idol. Folded yung isa para hindi masyadong limitado yung kukurbahan ng sasakyan. Folded yung isa and then buo po ito. Then itong service area na isang itong service gate na isa mga idol is ano po ito, sliding. Diyan na yung ano namin, oh. Nakabang yung slide niya. Then yung sa human access mga idol is ito naman po ano. Yan. So nakapagsimula na rin po kaming maglagay po ng tiles. Ayan, oh. So itatiles po ito, itong 1, 2, 3, 4, 5 po na column. Ayan, oh.
Then sa flooring mga idol, na-floor na natin to, na-flooring na natin. Yan. Then dito naman is bricks. Saka doon is Bermuda grass yung lalagay po doon. Then dito sa driveway, sa bang driveway papunta doon. May garahe po doon, gagawan po ng garahe doon sa part doon. So dito is bricks. Ay, yung lalim nito pala mga idol ay buhangin. Yung lalim po ng bricks po na ito. Then flooring. Para may mag-absorb pa rin ng konting init ng semento. Kaya hindi buong flooring ito. Mas nag-absorb po kasi ito, itong bricks ng ano, ng init. Ayan o. Kung hindi ako nagkakamali mga idol, itong bricks pala na ito dito sa Nueva Vizcaya ay may kasamang giniling po na basura. Kung hindi po ako nagkakamali. May feature na po ito minsan sa television. Yung ginagawang bricks po dito sa Nueva Vizcaya is ginigiling yung basura, then pinapalaman dito sa mga bricks. Hinahalo. Ayan. Yun mga par, so yan naman yung update po ng ating Solano project ano po dito sa may LEE Garden. So isa pang pasilip dito sa harapan niya. Ayan o. So hanggang dyan mga par, i-update natin din yung ating Purok Dos Nagbitin Villaverde project bukas. Hanggang dyan po, lagi po tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.